Andito sa ating studio ngayon ang truck driver. Well, wag natin sabihin yung pangalan kasi tinatakpan natin yung kanyang mukha, right? So pakibura yung kanyang pangalan. At ang kanyang reklamo ay Mobile Patrol Car 309, yung body number. At body number, tama. Body number 329, plate number SJG 309. Okay, magandang umaga po sa inyo, sir. Huwag niyo pong sabihin yung pangalan, kaya nga po kayo nagtatakip para sa inyong seguridad. So, pinara kayo, hinabol kayo, tapos pinara, huminto kayo, hindi sinabi sa inyo kung anong violation.
Opo, opo.
Basta na lamang po sinusulat kung ano-ano di sa ticket.
Hindi po. Opo.
At hindi sinasabi sa inyo kung bakit.
Opo.
Pero yung isa doon na kasamahan sa mobile car, humingi ng kaso ang iyong pera ay,
200 po. 100 na lang po.
so nung malaman na 100, tinuluyan ka.
Opo.
Okay. At buti na nakuha mo yung plate number.
Plate number.
Dito sa iyong ticket, nakalagay dito, operating with suspended registration. Hindi nila hiningi ang inyong registration.
Hindi po, hindi
So ibig sabihin, kotong lang talaga ang kanilang pakay sa'yo.
malamang malamang po.
Ito nga'y matindi. Nung puntahan mo na sa police station, kinabukasan ba?
Hindi po, na mga ilang araw na po, mga lumipas na ng 2 araw siguro.
After 2 days, pagpunta mo sa police station para tubusin sana ang lisensya mo, tanungin, nagkanya-kanya na silang denial.
Opo.
At wala nang gusto umamin kung sino ang sumulat sa ticket na ito.
Opo.
Maging yung mga pulis doon sa Bocaue, Bulacan, lahat ng pulis sa Bocaue, Bulacan, sabi hindi nila kilala itong ticket na ito.
Opo.
Okay, sige. Para mabigyan ng linaw ang problema, makakausap natin si Superintendent Ganaban Ali, siya po ang Chief of Police ng Bocaue, Bulacan. Sir Chief, magandang tanghali po.
Sir, magandang tanghali po, sir. Magandang tanghali sa inyong mga tagapakinig.
Opo, opo, Colonel. So, Colonel, na-trace nyo na po ba ang dalawang pulis ninyo na nagmamaneho at yung isa pasahero ng body number 329 ng inyong mobile patrol car na may plate number SGG 309? Na-trace nyo na po?
Po, sa ngayon po kasi, sir, magkakandak po tayo ng investigation kasi ngayon lang nakarating sa attention ko po yan. So, itatrace ko po yung driver o crew ng patrol ng araw na nangyari ang insidente po, sir.
Opo, nasabi na po siguro sa inyo ng staff ano kung anong araw at anong oras po. Ano, so madali may trace yan, Colonel.
Opo, itatrace po natin to pagbalik na pagbalik ko po sa opisina.
Opo.
Kasi nasa mobile po kasi ako, Sir Raffy, ngayon, no, going to conference sa Malolos.
Opo. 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 So,
So pagbalik ko po ng opisina po, Aalamin ko agad kung sino mga crew doon at ipapaalam ko po kay Odette po, Odette.
Apo. So dalawa pong gagawin niyo, sir. At I'm sure malalaman at malalaman niyo po yan, sir. Una, opo, kapag nalaman niyo agad, sir, una, sibakin niyo po yung dalawang pulis ninyo sa pwesto at wala na silang karapatan na maniket.
Ay, opo, yes, sir.
Pangalawa, embargoin niyo po yung kanilang paniket kasi ginagamit po sa pamumodos. At pangatlo, sir, very, very important, sir.
Yes, sir. Yes, sir.
Kung pwede, sir, kunin mo yung sapatos mo at sapatusin mo yung mukha nila kasi binabastos ka, sir. Ginagamit pa po yung mobile car para mangmodos at yung pangalan po ninyo ang palaging kanilang pinupront. At alam ko naman, sir, wala kang kinalaman dyan, sir.
So,
Di ho ba? Inosente kayo dyan. Oh.
opo, sir. Makakaasa po, sir, kayo na gagawin po natin ang kaukulang investigation at mapatunayan natin, gagawin po natin lahat ang dapat na penalty na igagawa natin po sa mga pulis na yun.
Apo. Sige po, asahan po namin yan, sir. Sasamahan po namin sila dyan sa inyong tanggapan, itong si complainant, para masoli po yung kanyang ticket na wala po siyang babayaran. Ano po?
Opo, Sir Raffy, makakaasa po kayo.
Sige po.
Tutulungan po natin yan.
Sige po. Ngayon pa lamang po, Colonel, kami po ay nagpapasalamat po sa inyo. Magandang umaga at tanghali po, Colonel Ganaban Ali, sir.
Maraming salamat din po, sir.
Okay, pinapangako po sa inyo, yung inyo pong lisensya, masusoli. The maximum date is probably tomorrow. Okay? At yung pong dalawang pulis, pinapangako namin sa inyo, matatanggal sa kanyang pwesto, sa kanilang pwesto. Mapaparusahan. Okay? Pangako yan, hindi mapapako. Okay.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.